Handa na din tayo ng ating uh, pangalawang lulutuin guys, which is yung uh, sayote na naman, ginisang sayote at burger patty din yung panghalo natin. I mean yung uh, sahog natin. Ayan, nagisa na ako ng uh, sibuyas. Wala pa tayong buong sibuyas guys, kaya ano yan siya. Spring onion yung nilagay ko na sibuyas. Mabango din naman siya guys pag ganito lang yung ginagamit nyo. Ayan, ilagay na natin yung ating burger patty na chicken po. Igisa natin guys at kailangan natin itong mabuhol yung burger patty natin kasi uh, hindi naman din maganda pag buo po yan. Ayan, matapos itong mabuhol natin guys, mabilis lang naman mabuhol yan kasi manipis din naman yung burger patty natin. Ilagay na natin yung sayote natin. Konti lang itong sayote natin guys, isang piraso lang to. Kaya rice cooker din yung ginagamit ko na lutuan. Ayan, lagyan natin siya ng gusto nyong magic sarap guys. Lagyan na ng magic sarap. Kalahati lang na magic sarap yung nilagay ko guys. Ayos na to natin uh, kahapon. Kasi yung sayote kasi guys is matubig siya. Tapos na-absorb niya agad-agad yung uh, mga timpla niya. Kaya lagyan na natin siya ng mga uh, pampalasa para pag-isa natin sa kanya mamaya is ma-absorb na niya lahat. Lagyan natin siya guys ng konting toyo.
<clears throat> Pagkatapos, ay naglagay pala ako dito guys ng konting, ano, konting bitchin. Pagkatapos nito, istakpan natin, pakuluin natin at balikan natin mga isang minuto para uh, haluin natin. Mabilis na naman itong maluto guys. Tapos maglalagay tayo dito ng buong sili kasi gusto ko maanghang. Kaso nga lang may, may kasama kami dito na hindi kumakain ng maanghang. Kaya inilagyan ko siya ng buong sili na hindi po siya na hiniwa po. Para hindi siya anghang yung buong ulam natin. Lalagyan natin siya ng dahon ng sibuyas. Ayan guys, yung luto niya is ilang halo-halo lang yan guys. Tapos, ayan, ready to serve na yan guys. Masarap na yan. Sarap na lantakan. Ayan, let's go na. Kain na tayo. Thank you so much for watching. Please don't forget to click like, share, and subscribe. M B Vlogz po. Thank you.